Hi
Hi po,
Hi po mga
po mga
mga
ka-food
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 trip!
trip!
trips!
<laughs> Ano?
Welcome back po!
Sa aming mukbang.
Good evening po.
Ano kakainin natin?
Mm, may munggo po rito, talbos ng kamote, okra, talong, ah, dalagang bukid,
Okra.
Prito.
prito po, ito po.
Hindi lang kita.
Yan.
Patong mo na lang kaya dito. Pwede ba rito?
Mm.
Tapos po, may buro pong prito,
Burong ginisa.
Anong prito?
Ginisa.
ay ginisa,
Ginisa. <laughs>
<laughs> Tapos may
tapos may buro pong sariwa.
Sariwa.
Sorry ba?
Yan.
Tapos, ano pa ba hindi ko na-introduce?
wala na.
Wala na.
Hindi.
Kanin.
May bago po kaming kasama sa aming pagbablog, si Tito
Yung mga sauce. Ronald.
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 Ronald. Yan.
At ngayon, sisimulan natin ng pagbibigay ng
Ayun.
Roburo.
Lubo dyan.
Raw buro.
Paabot po ng mahiwagang lalagyan.
para kasi tinatanong, shoutout kay kay ano,
Ang mahiwagang lalagyan.
Lagyan
kay
Ganyan ko lang.
natin ginisa.
Wait lang.
oo, oo, oo.
Gusto ko ng ginisa.
Binigyan mo pa ko ng sukli.
Hindi, walang ginisa-ginisa dito. Bakit?
Si Tita Arlene nyo kasi tinatanong ko kung kumakain daw ba kayo ng hilaw.
Sukli.
Sabi ko kung
Ng raw?
hatiin niyo to. Paghatian niyo na ni ano.
Raw.
Oo.
Mm.
Oo, ang may buro.
Ano, mas madami ng akin.
Sarap yan.
Di pahingi ng dilaw.
Paghatian niyo.
Amoy buro yung buro.
Pahingi din ng dilaw.
Ewan ko.
Anong dilaw? Ah, ito.
Ginisa.
Nagustuhan ni Abib yung
Mag-i-English na yan, tuloy-tuloy. Ngayong gabi.
Bakit tingin din akong ganyan?
Yeah. Pwede.
Nagustuhan ni Abib tong ano eh.
Ang mahiwagang lalagyan po, paabot.
Yung ginisa ni Tito Ronald niya eh. Ano siya?
Ano? Ano ba yun eh? Ihanda ko na yung unang subo ko.
Paabot.
Hindi pa rin ito kapag ito. Hindi. Hindi ah. Hindi pa dito kapag.
Ay! Nakalimutan natin ang mahiwagang
Lalagyan!
Lagyan!
Lalagyan!
Hindi na Tupperware.
Wala na yung
hindi
Hindi
tabo.
natabo.
natabo.
Hmm.
Nag, ano, level up na Tupperware na.
Pasa.
Pasa-pasa.
Sa pasa.
Daddy. Nagawa
Sopas.
Hmm.
May sopas sila.
Abib. Ano mo na?
Ah, lamig!
Sausaw kamay.
Init.
Kanin na lang yung natira dyan sa bulo. <laughs> Okay. Atak!
Mm.
Mm-hmm.
Pasawsaw po ng binagoongan.
Mm-hmm.
Bagoong binagoong.
Ay, bagoong talaga.
Pero na ako nakasawsaw.
Babe, bakit parang yung okra ang tigas?
Mm.
Hindi pa masyadong luto.
Luto na yan.
Luto-luto na to?
Mm-hmm.
Hindi malambot.
Mas maganda crunchy. Ayun ang ganun.
May ano eh.
Sabawan ko.
Shoutout sa mga kumakain ng buro dyan na tulad namin.
Shout out.
Shoutout din sa mga O F W dyan.
Shout out.
Bakit <clears throat> shout out?
Kain tayo. Namimiss kasi nila yung ganito.
Mm.
Short talong, oh.
Hmm? Yung sandok hindi nakita ko.
Yung long may talong.
Binagoong.
Tita short ba?
Bagoong.
Hindi binagoong.
Tita short.
Bagoong lang ako.
Talbos ng kamote. Ano ulit nagagawa ng talbos ng kamote?
Hmm.
Nagagawa mo. May makakain tayo.
Hindi kasi.
Pero magiging healthy.
Ah, like parang ano, benefits, di ba?
Para sa dugo ba to?
Hmm.
O, yan. Kumain ka ng maraming ganyan, te.
Ayoko na magbigay ng reaction eh, nandito na rin ako eh.
Wala, ang dami na ng tulong ko.
Pamilya, pagkain at farming sa puso. I enjoy ang simple life, di kailangang magmadali dito sa vlog namin. Chill lang, walang worries. Food Trip Friday, kain ng walang sawa. Isaw, barbecue.
Na ano ka ba dyan sa okra mo? Matigas.
Sasaw ko.
Hindi naman.
Hindi.
Hmm?
Hindi masakit. Ang lamig ko.
Masarap kapag yung ito. Tapos yung, tapos ito.
Oo.
Kaya nga.
Mas bet ko pag ano, ginisa.
Di ba nga? Kaya nga ang buro, nagko-complement siya sa gulay.
Nawawala yung lasa ng onte.
Mm.
Hmm.
Bet ko yung ano, ginisang buro.
Nako naman.
Masarap.
Ronald nyo.
Dati pa.
Hindi nga kita. Ronald.
Ala, tumahimik na yung pinakamadaldal sa atin. Na isa.
May tahimik ba sa inyo?
Aray ko di ah. Aray ko.
Ito sa mga ano ko.
Ang kilala ko lang kasing mas sobrang maingay dito sa bahay, ako tsaka si Abib eh. Eh,
Nonchalant kasi kami.
Mm-mm, nonchalant kayo.
Nonchalant.
Hindi, I mean yung pinaka laging nagsasalita, ganun-ganun.
Kaya nga, nonchalant na kami.
Mm.
Ano nonchalant eating. Mm.
Ang sarap, guys.
Ay! Ba't ka nagaling?
Sino kumakain ng ganito? Ka-Spritzy.
Ako.
Siyempre tayo.
<clears throat> May nakaalala.
twenty-one.
Masasaw. twenty-one.
Ba't puro twenty-one?
A, B, C, D, E, F, G, H, I,
Yun yung memories niya eh.
<coughs>
J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U.
Isawsaw mo kasi mabuti. Sige pa. Sino sa'yo? Kaninong ano yun?
Uganda.
Kaninong talong yung naiwan dito?
Wala.
Wala.
Sinawsaw ko lahat yan.
Kaya.
Kinuha ni kasi ni Abib. Akala ko sasawsaw lang siya <laughs> ng talong niya. Ay, ng ano?
<coughs> Excuse me.
Okra.
Reserva ko yung para sa akin.
<laughs> May nanguhang daga.
Wala, ang tahimik nung isa dito.
Sino, Tito Ronald niyo?
Hindi. Nakapula.
Ang sarap ng kain niya
Angelo!
Ang sarap ng kain niya.
eh.
Kita mo nga yung talong ni.
Kanina pa nga ako nangangalay. Puro pasawsaw po.
Nandito yung ano dun.
Eh, parang ano na naman ginagamit.
Excuse me.
Ginagamit ko. Nandito ako.
Abot mo pa rin dyan.
Pasawsaw. Ayan ba yung tahimik?
Kakasubo ko pa lang Abib kasi.
Kada subo mo.
Pasawsaw.
Hindi pa nga nakakasubo ate mo.
Subo muna.
Masawsaw.
Hmm, pero isa pa.
Um,
Mm.
Sasosos tuyo.
Isa pa.
Sino ba kasi nagganon ng sawsawan toyo?
Oh, toss na kayo dun sa ano, buro. Toss na, dali.
Iya.
Pwede bang ikaw hindi?
Paano si third?
Tos. Buro.
Ay, ubos na? O di, ginisa sa kanya, sa'yo yung hilaw.
Technique niya inon eh.
Abib, sa'yo rin yung hilaw.
Di, lanto pa naman. Wala siyang hilaw.
Hati na yan, oh.
Ay, hat hatiin mo yan.
Hmm.
Kaya nga, hati-hati.
Sabi niya, hatiin daw eh.
Kagatin mo.
Ikaw na may titira sa'yo ah.
Hindi ako mauna kumagat.
Ah, hindi. Ladies first.
Ano, ladies first.
Lettuce.
Siyempre, gentleman naman ako.
Sorry ah.
Dali na.
Gentleman daw.
Yung
Sa'yo na yung ulo. Gentleman, sobrang gentleman ko, sa'yo na yung ulo.
Sa'yo na yung katawan, ako na yung ulo kamo.
Ay, oo. Kasi matinik yung katawan.
Niya tinatanong ni Tita Arlene nyo kung malambot na raw ba yung isda.
Ako, ako kukuha ng katawan. Ayaw mo kunin yung ulo eh. Di, ang liit ng kagat, oh.
Hmm.
Uy, malaki na yon.
Maliit.
Ganito lang yung ano, yung kagat.
Malaki yun.
Gano'ng kabig?
Hmm, ba yan? Dinuduga mo ko.
Subo mo na lahat.
Ang tahimik naman sa
Ano, sinubo daw si... Guys. Isang isda.
Guys. <laughs> May sarili siyang ano.
Guys. Om nyam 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 nyam.
Wow!
Mm.
Wala nang ano.
Ano lang?
Bagoong.
Wala ka namang kinagatan dito.
Hindi nila, akala ko lalagyan ni Abib eh. Ito.
Hindi, wala naman siyang kinagatan. Anong wala?
Sige na, kumain na.
Ano?
Nilunuba mo.
Mm, ang sarap.
Hmm, sabay mo sa gulay.
Ito masarap sa buro.
Hmm.
Mm-mm.
Lagyan niyo toyo. Tapos iba pang isda.
Ang sarap, as in.
Tapos itong gulay. Tapos itong okra. Tapos gulay. Tapos kain.
Mm.
Feeling ko sinusubuan ako ni Daddy.
Hmm, sarap.
Ang sarap. Ba't di ko ito kinain kanina?
Eh, mamadali kayo eh.
Tapos kanina po, yung cellphone ni Alter, hinanap niya po sa akin, nakalimutan ko pala.
Hmm, sinasabi ko sa inyo.
Na, nasa labas ako, sabi niya gumaganon siya.
Dugo.
Hmm.
Busog. <coughs>
Hindi, wala akong nagawa kanina.
Actually, hindi na pa talaga ako dapat sumasama sa ganito kasi hindi na ako, hindi na ako ganun kalakas kumain.
Kaso gulay. Sinusubo ng tadhana.
Hmm.
Hindi katulad dati pag nagmumukbang kami, Diyos mio.
Extra rice.
Extra rice. Maya maya.
Kanin po.
Tubig, ate.
Kanin po.
Ah?
Tubig.
Masarap po.
Sabi niya po.
May nakikita ka bang coke?
Healthy.
Healthy living tapos coke.
Hmm.
Guys, oh.
Konti na lang.
Sabi niya, unti na lang. Pero humahigit.
Konti na lang.
Kanino ba to?
Akin.
Ano?
Bakit?
Uhaw na uhaw na kasi ako. Wala kayong tubig pa.
Bakit? Ayaw mo ba ng baso ko? O, arte mo ha.
Ininuman ko na. Ininuman ko na.
Laway conscious kayo.
Huwag ka na daw magpaliwanag. Ugh.
Laway. Hmm. Bakit eh?
Sausawan?
Ay, palagay sa
Tagal?
Okay.
Paano nga? Pasawsaw din. Ba't wala nang alamang?
Wala nang bagoong. Oh.
Alamang.
Mm. Inubos kasi ni Abib.
Takaw ni Abib sa bagoong.
Dapat kasi.
Si Abib kasi inubos niya.
Bagoong. Bagoong pa nga po.
Bagoong.
Susubo pa lang ako, bagoong.
Tapos itong munggo pala namin,
Hindi na nag... <laughs>
may bulaklak to ng kalabasa.
Mm, tas sobrang sarap po.
Luto din po ito ni Tito Ronald.
Tito Ronald.
Si Ronald.
Yung sahog niyang pong karne is yung paa.
Hmm, pata.
Ay, buko pala.
Namiss niyo ba kami, guys? Alam po namin yung iba naming viewers is nanonood po talaga. Thank you very much. Kung sino man.
Yung mga ilan nila na nanonood sa atin, no?
Yung mga consistent.
Mm.
Subscribe po.
Thank you very much to, sa pag-support po sa amin ngayon.
Siguro sobrang thank you. Kung merong forty to fifty na consistent na nanonood.
Yes.
Salamat sa inyo.
Thank you sa akin.
Sa mga silent viewers namin, salamat.
Comment kayo guys para malaman po namin.
Hindi na, na natin na na-play yun.
Yung?
Hmm, papanoorin mo sabi mo.
Wag na.
<laughs> Oo nga, no?
<laughs> Wag na, oh. Sabi sa inyo, hindi natin masyadong ano eh.
Oh, at least nakapagkwentuhan tayo.
Hmm.
Kasi puro T V na lang eh. Hindi na tayo nakakapagkwentuhan.
Pa-comment po. Guys.
Kamusta naman ang school?
Ayun, may...
Yung school, okay pa. Yung school po, okay pa po.
Pero kami po hindi na.
Sisira na yung aking utak. Kasi guys, sunod-sunod ang aming pita, pitas and quiz. Ganon. Tapos checking of notebooks. So, diba?
Ganun din kila Albert, tinitignan ko yung mga...
So much pressure, guys.
Ikaw ba wala ka ng pending?
Merong isa.
Ano?
I C T.
Hmm, gawin mo na yun, ha?
Malamang yung isa po kasi dyan, hindi po kinuha yung cellphone ko.
Pasensya na ah. Sa dinami namin ng quiz ko kanina, hindi ko na po naalala.
Umuwi ka tapos hindi mo na naalala.
Pa-comment po kung nagustuhan niyo.
Ay, ang gulay mo.
Akala ko kasi kinuha niyo na.
Sinisig... Kanina, nasa malayo ako.
Sinabi ko na kasi sa'yo kanina yun, eh.
Kanina nasa malayo ako, sabi ko, kasi hindi mo kasi kinuha, umuwi ka na.
Mm.
Sabi ko sa kanya, nandun ako sa taas.
Rinig na rinig ko yun. Mm.
May sinisermonan ko siya kanina. Si ano naman yung nandun? Nakaklase na. Sino yung babae? Yung ano, pamangkin niya.
Naka naman.
Ala, tinakpan si daddy. Tinakpan si ate.
Humihirit ang bunso, ah.
Ala! Bakit ngayon lang yan?
Dapat pala vlog tayo ng vlog, eh.
Kaya nga. Para tumataba. Ay, hindi pala ako tumataba.
Isa ko nalaman kapag may baha.
Ano?
Walang flood growth, flood control.
La- la- lagi nyo dapat itapak yung right para di kayo magka, ano, leptospirosis.
Ah? Hindi, yung pagkain.
Kaya nga, di ba?
Sobra.
Kaya nga, dapat kumain na lang eh.
Kaya nga eh. Dapat
Wala po. May natawa po ba sa inyo? Tawa naman po kayo.
<laughs> walang tumawa.
May tumawa sa likod ko.
Kawa Kawawa naman, no?
Sa likod, inasa, katabi mo yun.
Ronald, tawa, tumawa ka nga. Nagjo-joke siya, oh.
If you're happy and you know it, clap your hands.
Sorry. Ano clap your friends? Always check your friend. Ginawa sa akin ng kaklase ko yun.
Ito, nandito pa rin yung checkmark ng isa ko.
Ha?
Kaklase.
Ay, ginawa niyo yon?
Shout out po sa...
Pati ito, isa pa checkmark
Anong check mark?
Yung ano po, parang always check your friend.
pa.
Tapos, yung gag...
Yung parang i-check mo siya, literal na check mo siya. Mm-mm.
May best friend ako sa school.
Wow, best friend.
Always check
Ano?
Best friend.
your ate.
What happened to Kenji?
Yung nahi nahihiya mag-face reveal.
Fa- <laughs> ano? Face rebel.
Ano? Ano ba kayo? Ano kanina kay Andy?
Ha?
Ano kanina kay Andy? Sabi niya?
Ano?
Candy?
Hindi, yung, yung na ano rin siya na salita niya.
Ganun.
Hindi.
Hindi.
May na mispronounce siya kanina eh.
Mm-mm.
Kakadaldal. Ano, may konti pang laman, oh. Ilang piraso na lang to. Puro natira, puro ano. Puro kanin. Tilapia to. Tatlong piraso na lang yata isda to, oh.
Nagsialisan yung mga isda sa burong. Kasi sila namin.
Lumalangoy.
Lumalangoy.
Eh kasi kanina, nung, nung bumibili ko, si Tita Arlene yun.
Ate yung ano. Ate yung sa atin. Ito po yung nilalabas na sa
Tinatanong niya kung kumakain daw ba kayo.
Yes.
Sabi ko, kumakain mga yun.
Pumapalibot na po sa amin ang aming ate, aso at yung
Nagpaparamdam na.
Oo na.
Okay, tapusin na natin.
Papakainin ka na naman.
Countdown.
Countdown na. Habib.
The final countdown.
Ngumingiti si Habib.
Three, two, one.
Nagustuhan niyo po ba itong video na to?
Kung nagustuhan niyo po,
Salita ka.
Huwag niyo po kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe.
Like, share, comment, and subscribe.
Para sa mga susunod pa naming videos.
Mga video.
Bye!
Wala, takpan mo. Takpan mo ang camera. Takpan mo yung camera. Ayan dito, sa kaliwa. Tapos dito mo. Takpan mo. Tapos ikaw pumindot doon na. Takpan mo dito yan sa kaliwa. Yan. Yan, dito, dito. Sa kaliwa. Yan, ganyan mo.